Ito ang mapa ng Southeast Asia. Kung pagmamasdang mabuti, makikita na isa ang Indonesia sa pinakamalapit na bansa sa Pilipinas. Gaya ng Pilipinas ay isa rin itong archipelago o bansang binubuo ng malalaki at mas maliliit na isla. Pero alam nyo ba na sa lahat ng islang bumubuo sa Indonesia ay may isang natatanging isla kung saan ang mga residente roon ay gumagamit ng salitang Tagalog? Bukod diyan ay itinataas din nila ang bandila ng Pilipinas katabi ng watawat ng Indonesia. Ano nga ba ang islang ito at bakit tila malaki ang impluensya ng Pilipinas dito? Sa Talaud Archipelago o ang northernmost region ng Sulawesi Province ng Indonesia, matatagpuan ang Miangas Island o kilala rin sa tawag na Palmas Island. Ang islang ito ay nasa outermost parts na ng Indonesian Archipelago, kaya naman medyo isolated na ito kung ikukumpara sa ibang mga isla sa kanilang bansa. Isolated man ito, hindi pa rin magpapatalo ang isla ng Miangas pagdating sa ganda ng kanilang tanawin. Kilala ito sa pino nilang white sand beaches, samut-saring coral reefs at payapang destinasyon para sa mga turista. Samantala, ang pangunahing hanap buhay naman ng mga residente rito ay pangingisda dahil napapalibutan sila ng malawak na Celebes Sea. Sagana ito sa mga lamang dagat, kaya heavily dependent ang mga mamamayan ng Miangas sa pagbebenta ng mga nahango nilang isda. Pero bukod sa pangingisda, ay ikinabubuhay rin ng ilang mga residente ang paghahabi mula sa mga pandan leaves. Ipinapakita rito ang traditional craftsmanship ng mga tao sa isla ng Miangas. Ganun pa man, ang Miangas Island ay kakaiba kung ikukumpara sa ibang mga isla ng Indonesia. Bakit? Well, dahil ang ilan sa mga residente rito ay bihasa sa pagsasalita ng Tagalog. Kung susuriin kasi ng mabuti ang mapa ng Southeast Asia, partikular na ang Indonesian at Philippine archipelagos, kapansin-pansin na ang Miangas Island ay malapit lang sa Pilipinas. Sa katunayan, one hundred ninety-eight kilometro lamang ang layo nito mula sa Davao City at eighty-seven kilometro naman banda sa timog silangan ng Mindanao. Sa kabilang banda, five hundred twenty-one kilometro naman ang layo ng isla mula sa Manado o ang capital ng North Sulawesi. Ibig sabihin ay mas malapit pa ang Miangas Island sa teritoryo ng Pilipinas kesa sa Indonesia. Dahil dito ay kinoconsider ang islang ito bilang border territory sa pagitan ng Indonesia at Pilipinas. Iyan mismo ang naging dahilan kung bakit naging paksa ng territorial dispute ang Miangas Island noong mga nagdaang taon. Mula kasi noong eighteen sixteen hanggang nineteen forty-one, ang Indonesia ay nasa ilalim ng pamumuno ng Netherlands government.
Ibig sabihin ay ang lahat ng isla na sakop ng Indonesia noon ay nasa direktang kontrol ng Netherlands, kasama na rito ang Miangas Island. Pinagtibay pa ito noong nineteen twenty-eight nang idineklara ng Arbitration Court na ang Miangas ay pagmamay-ari ng Netherlands East Indies. Kaya naman noong nakamit na ng Indonesia ang kanilang independence noong nineteen forty-nine, inilista na sa ilalim ng Indonesia ang isla ng Miangas. Kaya lang, nagkaroon ng problema noong two thousand nine matapos mag-publish ang Philippine Tourism Authority ng isang bersyon ng mapa ng Pilipinas kung saan nakasali ang Miangas Island sa loob ng Philippine territory na tinawag naman bilang Palmas Island. Nabahala rito ang Indonesia dahil sa pagkakaalam nila ang Miangas Island ay kabilang sa kanilang nasasakupang teritoryo. Dito nagsimulang umusbong ang pagtatalo sa pagitan ng Indonesia at Pilipinas. Kung alin nga ba sa dalawang bansa ang nararapat mag-claim ng Miangas o Palmas Island. Ayon kay dating House Speaker at international law expert na si Harry Roque, malinaw na ang ruling ng arbitration noong nineteen twenty-eight ay hindi binding kung pagbabasehan ng international law principles on state succession. Kung pagbabasehan din ang kasaysayan, matagal nang inangkin ng Pilipinas ang Miangas Island, kasama na ang mga teritoryong nakapalibot dito. Tumagal pa ang territorial dispute na ito ng ilang taon, pero matapos ang kaliwa't kanang diplomatic dialogues, nagkasundo ang Indonesia at Pilipinas na linawin ang kanilang maritime boundaries. Noong twenty fourteen ay pinirmahan ang isang kasunduan sana nagsasabing ang Miangas Island ay opisyal ng kinikilala bilang parte ng maritime territory ng Indonesia. Bagamat malinaw ng pagmamay-ari ng Indonesia ang Miangas Island, hindi pa rin maitatanggi ang naging impluensya ng kultura ng Pilipinas sa isla, lalo na't mas malapit ito sa ating bansa. Bahasa Indonesia ang opisyal na lengguwaheng kinikilala sa Miangas Island bilang pagsunod sa Indonesian laws. Ito rin ang salitang ginagamit at itinuturo sa mga estudyante sa mangilan-ngilang paaralan dito. Pero bukod sa official language ng Indonesia, nagsasalita rin ang mga residente ng Miangas ng ibang lengguwahe gaya na lang ng Talaud language o ang lokal na salita sa isla. Meron ding mga mamamayan na bihasa sa pagsasalita ng Tagalog o Bisaya. Hindi nakatakatataka dahil malapit lang ito sa Mindanao. Fun fact nga tungkol diyan, ang pangalan ng isla na Miangas ay nangangahulugang exposed to piracy dahil pinaniniwalaan na noong unang panahon kadalasan daw dumadaong sa isla ang mga pirata galing sa Mindanao. Kaya ang Miangas Island ay nagsilbing defensive site para sa mga lokal ng Talaud.
laban sa pag-atake ng dating Sulu Sultanate na matatagpuan sa Borneo, Mindanao at ilang parte ng Palawan. Ang mga kabuuang populasyon ng mga lokal na residente ng isla ay binubuo ng seven hundred seventy-five hanggang eight hundred sixteen na mga tao. Noong twenty ten census, seven hundred twenty-eight ang naitalang populasyon ng mga residente. Pagsapit naman ng mid twenty twenty-two ay umabot ang official estimates ng eight hundred sixteen inhabitants. Karamihan sa mga mamamayang ito ay sa mismong isla na ipinanganak habang may iilan naman na settlers o galing sa ibang lugar. Gaya na lamang ng ilan sa mga Navy officials na nadestino mula sa Jakarta kasama ang kanilang mga pamilya. Sa isang video na ipinost noong twenty nineteen na nagdokumento sa pamumuhay ng mga ilang residente sa Miangas Island, makikita na bagamat Bahasa Indonesia ang kanilang first language, meron pa ring ilan sa mga mas nakatatandang residente ang fluent kung magtagalog. Isang babaeng residente pa nga ang nagpakilala ng kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsasalita ng Tagalog at may mga pagkakataon pang nakikipag-usap siya sa isa niyang kakilala gamit din ang Tagalog. Bukod sa lengguwahe ay may mga pagkakataon din kung saan itinataas sa islang ito ang bandera ng Pilipinas. Ang isang halimbawa na lang ay ang nangyari noong two thousand five kung saan ang mga residente ng Miangas Island ay ibinaba ang watawat ng Indonesia sa pier ng isla at saka naman itinaas ang Philippine flag. Ang aksyong ito na ginawa ng mga lokal ay isang direktang protesta laban sa Indonesian government dahil sa kawalan nila ng aksyon upang matugunan ang mga pangangailangan sa isla. Kabilang na lang dito ay ang mga kakulangan ng infrastruktura, limitadong resources at kawalan ng government support. Ang ginawa nilang pagtataas ng Philippine flag kesa sa Indonesian flag ay sumisimbolo sa cultural ties ng isla sa Pilipinas at ang kanilang sama ng loob sa mabagal na pagresponda ng Indonesian government sa kanilang pangangailangan. Isa pa sa nagpalala ng sitwasyon ay ang pagkamatay ng Nooy sa Pilipinas ang arbitration ruling. Hindi naman nito mabubura ang markang iniwan ng Pinas sa Miangas Island na naging parte na ng kanilang kasaysayan at patuloy na mananalaytay sa kanilang hinaharap.